Magandang araw mga kautol, ano? Pag-usapan lang natin yung issue ng hiwalayang KATHNIEL dahil sa napakainit na issue ngayon na kung saan nagbigay na po ng pahayag si Andrea Brillantes na hindi niya kayang traydurin ang kanyang iniidolo simula pagkabata.
Things are always working out for me, no matter how it looks at any point in time. Things are always working out for me, no matter how it looks at any given point in time.
Ito yung pahayag ni Andrea Brillantes.
Things are always working out for me, no matter how it looks.
Pasok.
They just are. They just
Naman na matagal ko na talagang idol si Ate Kat. Tagal ko na idol si Ate Kat. Parang kalahati ng buhay ko. <laughs> Si Ate Kat kasi simple lang siya. Sobrang bait ni Ate Kat. Magaan siya kasama. Sobrang galing umarte ni Ate Kat. Napaka-good role model ni Ate Kat. As ka-age ko na siya. Siya yung goal ko. Yun. I love you, Ate Kat!
Dito makikita natin sa video na umiiyak si Andrea Brillantes habang kumakain dahil siyang sinisisi sa hiwalayang KATHNIEL. Kaya sobrang sama ng loob niya, binubuhos niya lang yun sa pagkain. Pinutakit talaga siya ng basher sa mga comment section ng mga bumabatikos kay Andrea Brillantes. Kaya sobrang sama ng loob niya sa mga netizens. Dito sa isa pang video makikita natin na nagsusolo lang siya sa mga lakad niya, na walang kasama. Na ibig sabihin hindi talaga totoo yung mga bintang sa kanya na
So, gustong-gusto ko yung outfit ko.
inagaw niya si Daniel Padilla kay KATHRYNNERNARDO.
Pero, wala naman magpipicture sa akin. Ang cute-cute ko, oh. Like, hello? Pero wala naman magpipicture sa akin. Dahil magagawan ko to ng paraan. Kaya ko to. Wala kasi ako makuha magandang picture. Sana i-appreciate nyo na lang. Thanks.
Oh my God!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.